Hindi muna e-ere ang dalawang programa ng Sonshine Media Network International o S M N I matapos patawan ng Preventive Suspension Order ng Movie Television Review and Classification Board. Ayon sa M T R C B, nagdesisyon silang suspindihin ang Gikan sa Masa para sa Masa ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Pastor Apollo Quiboloy at Laban Kasama ang Bayan ni na Jeffrey Celiz at dating N T F L C A C spokesperson Lorraine Badoy. Bunsod ito ng mga reklamong umano'y pagbabanta sa buhay, pagmumura at hindi beripikadong mga balita. Tiniyak naman ng ahensya na dumaan sa mabusising review at investigasyon sa paglabag ng dalawang palabas ng S M N I. Magugunita ang kakalabas lang ni Badoy at Celiz mula sa Kamara matapos ipa-cite in contempt ng mababang kapulungan dahil sa pagpapakalat ng impormasyon. Gumastos si House Speaker Martin Romualdez ng one point eight billion pesos para sa travel expenses.